Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ng Indiana Pacers sa kanilang pagkatalo laban sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang posibleng pag-sign ni LeBron James sa San Antonio Spurs. Kasunod nga po mga katrops ng pagkatalo ng Indiana Pacers sa kanilang Game 3 laban sa Boston Celtics ay nabaon na nga po sila sa 0-3 sa kanilang serye. Ibig sabihin, malaki na nga po ang tsansa na mawalis na sila sa kanilang bakbakan kung sakasakali mang matalo ulit ang kanilang kupunan sa darating nilang Game 4. At kasabay nga po ng pagtatapos ng kanilang laban ay hindi nga po naiwasan ng kanilang head coach si Rick Carlisle na madismaya at magalit sa nangyari. Pinagalitan at pinagsabihan pa nga po nito ang isa sa mga nagtanong sa kanyang reporter sa kanyang ginawang post-game interview. Ayon nga po sa kanya mga katrops, tandang-tanda pa nga daw po niya ang lahat ng mga nangyari sa kanilang kupunan sa kanilang Game 3 at alam nga po niya dito na lumamang nga po sila ng 8 points sa huling 2 minuto ng fourth quarter, kaya hindi nga po talaga niya matanggap ngayon ang nangyari sa kanilang kupunan. Pero sa kabila nga po ng tagilid nilang sitwasyon ngayon ay hinding-hindi pa rin naman nga po sila agad-agad nasusuko. Gayong meron pa nga po silang home game sa kanilang Game 4 at susubukan nga po nila itong maipanalo upang makakuha sila dito ng magandang momentum sa kanilang serye. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang posibleng pag-sign ni LeBron James sa San Antonio Spurs. Gaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, si Rich Paul nga po nagkumpirma na hindi kukunin ni LeBron ang player option nito sa Los Angeles Lakers. Ibig sabihin, mukhang magiging isa na nga po itong unrestricted free agent ngayong offseason. Pero ayon nga po sa ibang lumabas na balita, paraan lang naman nga daw po ito ni LeBron para malaman kung ano ang mga gagawin ng Lakers pagdating sa darating na NBA draft at pagkuha nila ng mga manlalaro sa trade market at free agency market. Well, kung magiging maganda nga na po ang mga gagawin nitong move ngayong offseason ay maaari nga pong pumirma siyang muli sa Lakers ng bagong kontrata. Ngunit kung hindi nga po niya ito magugustuhan ay posible nga po na lumipat na lamang siya sa ibang kupunan. As of now nga po mga katrops, ang mga teams nga po na maaari niyang sunod na paglaruan ay kung sino man ang kumuha o magdraft sa kanyang anak na si Bronny James sa darating na 2024 NBA Draft. At kabilang nga po sa mga pinakamatunog na koponan ngayon ay ang San Antonio Spurs na kabilang sa mga pag-workout ng kanyang anak sa mga susunod na araw. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Isa nga po ang Spurs sa mga posibleng sunod na paglaruan ni LeBron since maaari rin naman nga po niya ditong makasama at matulungan ng batang superstar na si Victor Wembanyama. Nangangailangan na rin naman nga po ngayon ng Spurs ng isang playmaker para maging isa na nga po silang ganap na contender sa susunod na season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.